March seven, twenty twenty-five. Nabigyan kami ng pagkakataon mapuntahan ang isang kilalang isla sa Pasacao, Camarines Sur. Ang islang ito ay may taglay na ganda at ito rin ay may kataasan bago maabot ang tuktok na halos pag nasa taas na kayo ay kitang-kita ang napakalawak na karagatan. Ngunit sa totoo lang ako ay may takot sa matataas na lugar, kaya talagang nang naakyat namin ito nahirapan din ako bumaba dahil para akong kakainin ng mundo. Ito ang mga nangyari.
Makahangog!
Di, ano na yan dyan, nakikita ka sa video, nakakahiya oh. Uwi na kami.
Ngunit sa muling pagkakataon, sinubok uli ang katatagan ng aking isipan at katawan ng puntahan namin at tawirin ang hindi namin inaasahan na napakataas na hanging bridge na matatagpuan sa siyudad ng Iriga na nagdudugtong sa probinsya ng Albay.
Alright, so nandito na kami sa barangay na kung saan matatagpuan yung hanging bridge na kung tatagusin natin, nasa Albay Province na. So ito yung daan dito, halos lubak-lubak ko. So medyo malapit na tayo dyan, so makikita natin yung hanging bridge yan. And then kung pwede pang daanan ng tao, tatagusin natin hanggang doon sa isang barangay ng Polangui. Kasi ang tagos niya, Polangui Albay. Grabe, oh, napakaganda dito. Napakaliwalas. Lahat dito makikita mo halaman, mga puno. Kaya talaga yung hangin dito talagang fresh na fresh pa. Uh, sariwang sariwa. So dito tagos pa naman ang motor. Ewan ko lang sa sasakyan, medyo mahirap na to. Kasi palit ng palit ang daan. Ayun, no? Okay. So abangan niyo yung vlog na to. Let's go! Alright, so papunta na kami sa Hanging Bridge. Dito lang matagpuan sa Barangay San Antonio, Sitio Tirik-Tirikan dito sa Irigacity. Santo Niño, ayan, Barangay Santo Niño. So kasama natin si Gilbert at si Mons. Ayan, ito yung content creator din dito sa Iriga. So sinamahan tayo. Kasi sumakit yung loob nito eh. Kasi nung nag-vlog kami sa La Trinidad, hindi siya sinama. Ay ngayon, hindi na ko. <laughs> Kung makikita nyo, ito yung nadadaan namin dito.
Punong-puno ng punot kahoy. Ayan, no? Delikado lang dito kasi baka humulog yung mga buko dito. <laughs> Tumama sa ulo natin. Pero kung makikita nyo, liblib na liblib na. Pero may bahay pa din, oh. Grabe. Sino mag-aakala na dito sa lugar na to, pag tumawid kayo sa Hanging Bridge, diretso na to ng La Purisima, Polangui, Albay. Grabe. May dumadaan pa ba rito, boss, na ano? Gabi? Oo, kasi makikita nyo, wala ditong kailaw-ilaw. Kung dadaan ka dito ng gabi, medyo delikado. Oo, sanayan. Ano nga yung boss tig-vlog natin na tulay? Na tulay, yung unang tulay?
Yung doon?
Oo.
Spillway.
Hindi, yung tig-vlog nating una.
Ah, yung ano, yung hindi na
Natapos, no? May motor pa nga dito. Ayun, no?
Kapulang.
Wala ka ibang marinig dito kundi huni ng mga ibon. Tapos, ng hayop. Grabe, liblib na liblib na. Lapit na ba? Ang ano lang dito, ang isa sa pinakadelikado dito pag maulan. Medyo madulas yung daan kasi ito, halos lupa lang yung madadaanan nyo, hindi pa makakongkreto, hindi pa sementado. So malapit na nga tayo, sinasabi nga ang bridge. So sana, madaanan pa ng tao para tagos tayo. Ah, ito nga. Ayun oh. So ang tagal ko na itong hinahanap, hanging bridge na to. Ngayon lang ko nagkaroon ng oras para puntahan to. Kaya, kaya nagpapasalamat ko kay Sir Mons kasi naman tayo ngayon. Hindi ko mahanap ang history nito. Wala rin akong kwentong maisabi sa inyo kasi unang-una sinearch ko sa, sa social media ito, wala rin. Ayun, tao lang pala makakaraan dito. So hindi naman delikado. Ay, nay. <laughs> So nakakatakot kasi
Testing muna.
gumagalaw-galaw yung ano. <laughs> Saka mahulugan niya tubig eh, medyo malalim. Malalim ba yan? Kaya pa ba?
May local sir.
Boss, kaya pa ba ito ng tao? Di naman delikado.
Motor po nakakakaya.
Kaya yung motor niyan?
Ano pong
Yung medyo malakas yung loob, tapatak mo dito.
Loob. <laughs> Sige.
Yung mahina,
Medyo, ako takot ako dito sa ganitong daan eh.
pwede po tayo magsabay-sabay.
Pa, uh, saglit lang. <laughs> Saglit lang. Saglit lang. <laughs> Sige na, boss, una kayo, boss. Baka maputol yan.
Tangina.
Oh, mga fifty meters to.
Eh, di kasi kung makikita ninyo, yung unahan na yan, La Purisima Albay na yan, Polangui.
Hindi lang. Hindi natin yung tanong.
So kita mo, ayun yung tulay. Putsi.
Kawayan lang siya, kawayan.
Oo nga, yun nga, delikado, kawayan lang. Kaya ko yung tawin to, napakalalim eh. Kasi pag nahulog tayo dyan,
Kung sa tubig, ano.
tangina, nakakaikot ng sikmura to. To. Oh. So safe naman siya. Ayun, may mga dadaan pa.
Andun na sila, oh, sa kabila.
Ayun, may mga dadaan pa. <laughs> Simula doon sa dulo. Eh tayo, hindi naman tayo dumadaan sa mga ganitong lugar. Kaya medyo nakakatakot. Saglit! Sige, paunahin mo na sila. Paunahin mo na sila. Mamaya na kami. <laughs>
Puno, puno ng ano yun.
So ito, ito yung sinasabitan ng ano, ng bakal. Uh, ano. Parang ano to, ginagamit to sa kable ng poste.
Mga light.
Tapos ang tower. Grabe oh.
Ah,
Saan galing yun?
ito sa ilog.
So ito ang pinaka-challenging na sitwasyon namin kasi medyo napakahaba ng tulay na dadaanan. Sige, mauna ka, mamaya na ako. Kaya bang dalawa dyan?
Ganda.
Ang ganda. <laughs> Putang ina. Saglit.
Ito yung ano,
Sige, dahan-dahan lang tayo kasi medyo delikado. Ah, gumagalaw eh. Diyan ako kinakabahan eh.
parang huwag ka titingin sa baba eh.
Putang ina.
Pag tumingin ka, mahihilo ka.
Ganun lang. <laughs> Hindi, kasi napakataas talaga. Alam mo, nakakatakot dito, pag nabali itong tulay na to, sure ka dyan. Di ko alam kung bubuhayin ka pa dyan. Pwede mabuhay ka pa pero babalihan ka ng, ng ano dyan, ng buto. Ah, so tatawid tayo na naka-vlog. So halos gumagalaw-galaw pa kasi yung, <laughs> yung tulay na tulay.
Ewan ko kung kaya mong mag, ano nang may hawak na tao.
Bakit? Hirap?
Tingin ko kaya naman, pero
Dahan-dahan. Ay, umulan na. So, ayun, mag-ano muna tayo. Magpapakondisyon muna tayo ng isipan before tayo tumagos dyan sa lugar na yan. Alright?
Grabe! Halos nanginig yung tuhod, paa, katawan, isipan, lahat-lahat na lang. <laughs> So, kinunan ko siya ng drone shot habang patawid kami para may ebidensya kung tinawid ko to. Kasi baka isipin nyo na dinaya ko, kumbaga, kumuha akong vlog doon lang sa dating place na kung saan ako nakaupo ngayon. So, tinawid ko yun simula doon. Kung nakikita yung bag ko, nandun sa unahan, no, iniwan ko lang para makatawid ako dito sa kabilang area ito. So, itong barangay na to, La Purisima, Polangui, Albay. So, hindi ko na siya makukunan ng buong video dyan, buong vlog kasi, yun nga, nakakatakot yung baba. Halos eighty feet ang baba na, boss. Kaya kanina pa sila naghihintay sa akin, almost thirty minutes. <laughs> So doon, daming naliligo. Ay, meron ba naliligo doon?
Meron, meron.
Ayun, meron naliligo. So doon, uh, barangay, ano yun, boss? San Antonio?
Santo Niño Tirik-Tirikan.
Santo Niño, Tirik-Tirikan. So dito naman sa kinakatayan namin, Barangay La Purisima, Polangui, Albay. So, sino mag-aakala na sa kunting kaba, hindi nga kunti, dami. Tapos kunting nginig, ayun, nasa Albay na ako. Pwede na ako tumagos dito, pauwi na ako ng Naga. Okay guys, so nakatawid na kami dito uli sa Irigacity. <laughs> Ayun, no? So halos nahirapan yung dalawang kasamahan kasi kaka-adjust sa akin. Yung si Boss Gilbert, sabi ko samahan mo ako tumawid dyan kasi nahihilo talaga ako. Galaw ng galaw yung hanging bridge. So kasi first time kong dumaan sa ganitong tulay na talagang kahoy lang tapos kable ng uh, mga cable or kuryente ang talagang tanging pundasyon niya para hindi siya maputol. So eighty feet yung taas niya, ayun no. eighty feet estimated lang naman to, hindi naman to sigurado. So kung makikita nyo, pag naputol tong kahoy na to, yung sinasabi ko sa inyo kanina, pwedeng mamatay ka o pwedeng mabalian ka. Talagang medyo delikado. Pero hindi, kayang-kaya naman daw motor dito, no? Sabi ng motor lokal. Basta malakas lang loob mo. Eh, naglalakad lang nga tayo, medyo nangihina na tayo. Paano kayong motor pa itatawid mo doon? So syempre, pa tigil-tigil ka niyan, pagbaguhan ka. Pero pag mga sanayan na dito, dire-diretso na lang yan. So, uh, nawala yung takot ko kahit papaano kasi pumunta ako ng Albay gamit tong tulay na tong kahoy, tapos bumalik ako. So, na-experience yung ganitong daan. First time ko nga. So, kung hindi ko to first time, siguro hindi ako matakot. Unang-una kasi, takot ako sa height. So, pag sobrang taas na, medyo nahihilo na ako tapos Pero nangihina ng katawan ko. Pero ngayon, at least sa tulong ni Sir Mons tapos kay Boss Gilbert, ayun, uh, lumakas yung loob natin. Ayan, tagal sila gintay doon sa kabila oh. Si Boss Mons nandoon sa baba. Si Boss Gilbert nandoon. So thirty minutes ako dito naghintay, nagpapalakas ng loob tapos nagdadasal na hindi maputol yung tulay. <laughs> Tapos kanina, medyo nervous kasi yung drone ko nalobat. Halos nasa gitna pa ako ng tulay. Kinunan ko na yung video. So makikita nyo naman sa vlog na to. Kasi yung ano, hindi ko na control kasi hawak ko yung remote control pero nakahawak ko dito sa kabling ito. So kung doon ako titigil, medyo mahihilo ako, baka hindi ko makontrol yung drone na lumilipad doon sa may side na yon. So buti nga no, nakarating ako dito, uh, kinaya pa ng drone ko yung baterya. Alright, so ayun. Alis na puntahan natin itong ikalawang tulay na binisita natin sa Iriga City. Yung una, saan nga yun, boss?
Sa, ano yun, San Antonio.
San Antonio, yung hindi natapos na tulay pero sementado at konkreto. Ito naman, ito yung ikalawang tulay na nagdudugtong sa Iriga at Polangui pero hanging bridge siya. Tanging kable tapos kaya lang ang pundasyon nito. Alright, so ayun, paalam na kami. Ayun, oh, Boss Gilbert, Boss Bonds. Ayan. Grabe, napakasamang experience to.